Hi, this is Jun D Vlogs. Uh, good afternoon. Tayo ngayon ay nasa nag-iisang kalsada sa Metro Manila, no? Nag-iisang kalsada siya kung saan baligtad ang patakaran. Bawal ditong manatili sa kanan. So, ang patakaran dito ay uh, keep left. Kaya pag hindi mo kabisado rito sa kalsada na to, pwede kayong magbanggaan ng kabilang side, no? So, keep left ang kalsada na to, nag-iisang kalsada sa Metro Manila na matatagpuan sa Mandaluyong, Mandaluyong City. Okay? Ang kalsada na to, idol, ay uh, may haba lamang na mahigit isang daang metro, no? At dulo siya ng Sheridan. Sheridan Street sa Mandaluyong. Sa kabilang kanto naman, matatagpuan natin ang T V five sa Reliance. So, dito mo matatagpuan yung Reliance sa Mandaluyong. T V five, yung nilipatan ng ating mga idol, T V J. So, magtitrivia tayo, ano? O, trivia muna natin. Ang Mandaluyong ay uh, itinatag noong eighteen forty-three. Okay, eighteen forty-three siya na itatag at pinangalan kay... Kanino ba pinangalan tong Mandaluyong? Itatanong natin sa mga taga rito, ano? Kung, kung alam nila. Hanap tayo ng may interview. Tanong natin kung uh, taga Mandaluyong sila at kung alam ba nila kung kanino pinangalan tong City of Mandaluyong. Anyway guys, nung eighteen four, eighteen forty-three ay itinatag to, no? Tapos pina, uh, pinangalan sa Mandaluyong. Pero bago yon, uh, ito ay pinangalan sa patron, no, ng uh, Rome, Felipe. Dumaan tayo. Pag may dumaan. Kita niyo yung kalsada na yan guys, ha. Yan ang keep left. Bawal dito mag keep right. Okay, kanto ng Pines hanggang dun sa Pioneer. So mahigit sandang metro lang ang haba niya. Baka malito kayo rito, sumalpo kayo. Ito lang ang kalsada makikita mo sa buong Metro Manila na gano'n ang patakaran. At tayo ng ano. Matatanong dito kung uh, alam ba nila kung kanino pinangalan ng Mandaluyong. Tapos uh, bibigyan natin ng ano, soft drinks. Kita natin si Kuya rito, tatanungin natin. Lang guys.
Ah, eh, kuya.
Ano?
Magandang umaga. Matagal ka na ba sa Mandaluyong?
Oo.
Ah. Si kuya, anong pangalan mo?
Bakit? Marcelo.
Si Sir Marcelo. Itatanong lang namin sa'yo kung alam mo ba kung kanino pinangalan yung Mandaluyong?
Kay
Kay Manda tsaka kay Luyong.
Parang alam niya ate.
kay oh,
Kay Manda tsaka kay Luyong.
Kanino, kanino?
kay Manda nga, ah, kay Luyong, oo, oh, yan yan.
Kaya naging Mandaluyong.
Ha?
Si Manda yan tsaka si Luyong, kaya pag pinagdugtong Mandaluyong.
Tama, tama. Ang Mandaluyong ay pinangalan kay Luyong at sa asawa niyang si Manda.
Oo.
Noong mga panahon na yon. Kasi sila ay ang mga tribal leaders nung time na.
eighteen seventy.
Okay. Galing ni Mami, eighteen seventy. Ano pangalan mo?
Ako, Salvacion Noguera.
Yun, si Ma'am Salvacion, alam niya pala talaga.
Tubong Mandaluyong ako eh.
Ah, dito nakatira yan.
Ito ako pinanganak.
Ito pinanganak yan.
Si Sir. Si Sir.
Ay, ako lang, ano lang ako dito
Ayan. Diyan yan, sa baba, sa Bayan Bato.
Salamat. Salamat at uh, nalaman na ng mga viewers natin kung kanino pinangalan ng Mandaluyong.
Kay Manda tsaka Luyong. Kaya Mandaluyong.
Kay Manda nga.